Ana man gyud na, mga loves, no? Life is short, kaya enjoy na lang natin kung ano ang meron tayo ngayon. Oh. Ang importante, guys, nga malipayon ta, happy ta sa ato ang trabaho. Oh, ana lang kasimple. Oh. Ana lang. Mao man ni ako ang linya, so enjoy na lang nako. Kapoy pero ma-enjoy man ko. Ganahan man ko mamaligya, di ana lang. Ana ra jud. <clears throat> Nya, daghan kaayong salamat, guys, kay kanang nalipay pug ko nga kanang sa inyong support. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta, guys. Oh. Lipay kaayo ko, happy kaayo ko nga kanang naa mo nga akong mga viewers, bisan pangit ko, bisan dili ko gwapa, kay pangit man jud ko, pero ni support mo sa ko ah. <laughs> Salamat kayo sa inyong mga pag-view sa akong mga video, bisan og walay mga aw, bisan kung kanang dili jud kaayo maayo akong video, kanang og sa kuan pa murag kanang walay klaro ako kay lagi ako raman unya wala ko naga-edit jud, diretso na ko upload kay para dili langan sa oras. Oh, diretso na na siya upload upload, wala na edit edit. Oh. Ya, parehas karon, guys. Mag-workout ako kadali, guys, karon kay kanang <laughs> buntag pa. <laughs> Ako gianam og tan-aw pa kay basig kanang ako gianam og tan-aw diri pa kay basig naay makakita na ako diri nga nag video video ko <laughs> sa gawas. Dili biya jud ko kaayo tig video diri gawas sa balay, tagsara kay basig makitaan ko ba. <laughs> Oo. Ana lang, guys, nya. Mag-workout ako diri kadali, guys, ha. Asam to akong kuan, di na ako magamit-gamit og dumbbell. Ang importante nga ana lang.